September 21 na po, mga kalaki, at syempre 4 digit po para po ngayong 2 PM lucky numbers. Ang mga sasali dyan, ang mga tataya dyan, tutok na po rito, panoorin niyo po ang mga vlog nito dahil magagandang tips po ang binibigay natin. Legit na legit po, Sir Red po, mga kalaki, ang inyong lingkod. Kahit po ingat-ingat kayo sa mga fake account dyan ha, basta Sir Red Parunquin at sobrang dami ng followers natin, 400,000 plus, dapat doon kayo nakafollow. Okay, umpisahan natin sa Singapore, 9236, China, 1875, Texas, 0329, Hong Kong, 5133, Sweden, 7486, Korea, 2937, Germany, 1822, Italy, 7258, Japan, 3069, Saudi, 1105, Las Vegas, 2598, Israel, 2374, Greece, 1365, Canada, 8799, Mexico, 2107, New Zealand, 5381, Australia, 7246, India, 2410, Philippines, 7088, at syempre po Thailand, 9132, Texas, 7459, Malaysia, 1821 at Dubai, 1136. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga 4-digit lucky numbers. Pwede po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki at claim it, mananalo tayo. Good luck.